Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So mayroong tanong ngayon mga kapatid, ano ba ang uh, punishment ng uh, tao halimbawa sa isang nag-ayuno na nakipagtalik siya sa asawa niya sa araw ng Ramadan? Although yung pagtatalik hindi naman talaga siya bawal, pero pag sa buwan ng Ramadan, bawal siya sa araw at pinahintulutan lang ito sa gabi. Ngayon, kung sinadya nilang gawin ito sa araw na habang sila nagfa-fasting, ay mayroong punishment, mayroon siyang piyansa. Kailangan nila magkafara. Una, itqu raqaba. Siyempre, wala nang alipin ngayon. Una, dapat magpapalaya sila ng alipin. Pangalawa, uh, antasuma shahrayni mutatabi'ain. Ang mag-fasting ka ng two months, talagang strict yan. Mahirap din. Kasi mag, mag, magfa-fasting ka ng dalawang buwan, eh, dire-diretso yun. Pag hindi mo kaya, anto tayo masiti na miskina, magpapakain ka ng sixty na miskin, bubusugin mo sila. Yan po ang kabayaran sa isang araw na hindi ka nag-fasting dahil nakipagtalik ka sa asawa mo. So imagine, halal yan before Ramadan, pero magiging bawal sa'yo pagdating ng Ramadan sa araw kung yung ang mga yun ngang mga halal ay naipagbawal sa'yo, yun pa kayang haram. So ganyan po kabigat. Kaya yan pong konting kaalaman, pagka nakipagtalik sa asawa sa araw ay napakabigat po ng punishment, napakahirap. Kaya iwasan na lang po, iwasan po ito at mag, magtiis po, at dahil pinahintulutan naman ito sa gabi ng Ramadan. So hanggang dito na lamang, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.